Panalo, eto muna.
Eto na!
Ang Dabarkads na nag-accept sa Tanggong Grasa Challenge.
Eto na siya! Ang phenomenal star, Dabarkads, Maine Mendoza!
Maine Mendoza!
Ay, milonga de amor, ay, temblor de gotán, tango es para vos.
Argentina, Buenos Aires.
Ay, milonga de amor, ay, temblor de gotán.
De Argentina, Buenos Aires, el puerto de Santa María del Guanay.
Ay, milonga de amor, tango para vos.
De Argentina, Buenos Aires.
Looking in your eyes, I see the paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you. This love in my heart that I'm feeling for you.
Let 'em say we're crazy, don't care about that. Put your hand in my hand, baby, don't ever look back.
Let the world around us just fall apart. Maybe we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now.
Wow!
Grabe! Hindi ko nakita! Isa pa! Hindi ko nakita!
Isa pa!
Isa pa!
Bago yan, bago yan. Doon namin kinuha sa kabila.
Hindi ko nakita. Isa pa. Thank you, Alden and Maine! Mga Dabarkads!
Unang, unang tanong. Ano? Mahal mo pa rin ba? <laughs>
Ay, oh! Uwi!
Ano?
Iuwi ko na to!
<laughs> Ano? Ano sabi mo? Sabi ni Meg, baba mo na ako. <laughs> Maine, nakita namin kanina sa video na talagang naglakad kang parang totoong taong grasa talaga.
Sa Baclaran yun.
Pakikwento nga nung experience mong yun.
Masaya, masaya siya kasi ako talaga. Pangarap ko talaga maging taong grasa. I mean, pangarap kong mag-portray ng character ng taong grasa. Tapos yung Wednesday, oo, <laughs> dream role. Tapos yung Wednesday, parang magsushoot lang kami ng intro V T R. Tapos parang naisip na lang namin na parang mag-conduct ng... Mag-conduct, ano no? <laughs> Mag-conduct ng social experiment. So tinuloy na rin namin. Naglakad-lakad na kami. Ako nagpunta akong ano eh. Saan ba ako na? C C P, tsaka Harbor Square doon, tsaka sa Sa Baclaran, ayan. Ang dami naming napuntahan, lakad lang kami ng lakad. Tapos ako, noong una, na nasa C C P ako, naglalakad ako, namamalimos ako. Tapos, kumakatok din talaga ako sa mga sasakyan, pero wala pumapansin sa akin, iniiwasan ako ng mga tao. Tapos, eto, si kuya nagtitinda ng lumpia, sinundan ko. Tapos ayan, kung nakikita niya, nag-alok siya ng lumpia, tinanong niya ako kung gusto ko daw. Tapos sabi ko, kuya, penge kasi hindi pa ako makain. Tapos ayan, binigyan niya ako. Ang dami ko nilapitan niyan, ang daming dumaan sa akin. Ang dami, ang dami ko pong kinatok na sasakyan ng traffic, ang daming dumaan ng mga estudyante, nagtatrabaho. Pero siya lang po yung pumansin sa akin dyan sa lugar na yan. Tapos sa, sa Baclaran, ang dami. Lima, lima po yung pumansin sa akin, lahat sila puro tindero. Tindero ng mani, ng mais, ng tubig, ng taho, tsaka ng taho ulit.
Na, <laughs> namukaan ka ba nila, Maine?
<laughs> Ayun lang, medyo nakakatakot lang din kasi yung iba namumukhaan ako. Kasi parang yung, yung dumi ko sa katawan parang halatang pineke. Pero yung mga nagbigay sa akin, talagang tingin nila talagang taong grasa na talaga ako. So binig, binigay talaga nila yun kasi gusto nila tumulong sa akin.
Meron pa rin talagang mga good Samaritans, no?
Tama, tama.
Siya lang ba ang tumulong?
Ay, hindi. Yun nga, tulad ng sabi ko, may nagmamani. Sa Baclaran, binigyan ako ng limang piso. Pero hindi niya ako binigyan naman. Ay, limang piso lang binigyan niya sa akin. <laughs> Tapos, kasunod, tubig.
Business niya yun eh. <laughs>
Oo, ayan, ayan, ayan yung video. So, naglalakad ako dyan, mag-isa. Ayan. Ang dami ko talagang nilapitan. Tapos sila, todo iwas sila sa akin. So, parang naramdaman ko na rin yung feeling ng ano. Ay, siya yung ano, siya yung nagtataho na imbis na yung limang piso na binigay sa akin nung nagmamani, ibabayad ko dapat sa kanya. Pero sinabi niya sa akin, akin na lang daw yun. Itago ko na lang daw yung pera. So, ayun, nakaka, nakakatuwa, nakakaano ng puso. Totoo. Ayan, ito po yung itsura po niya.
Thank you ah. Maraming salamat. Nakita na, napakita niyo sa amin na meron pa rin talagang mga mabubuting tao na handang tumulong.
Ayun. Ayun na nga. Isa rin sa mga na-realize ko dito na yung ibang tao kahit wala na sila, talagang willing pa rin silang tumulong. Kaya nakakatuwa. Gusto ko rin sanang personal na magpasalamat dun sa mga tumulong sa akin. Kaya yung, nasa na yung mga picture nung ano, nung naglulumpia, tsaka yung nag, tsaka magtataho.
Patingin nila yung maglu- uh, naglulumpia, mani,
Dalawa lang po yung nakuna namin eh, opo.
magtataho, uh, dalawa lang.
Yung lumpia tsaka magtataho.
Oh, kung sino man po nakakilala sa kanila, yan. Yan yung taho.
Ah, yung nasa kaliwa, yung naglulumpia, tapos yung sa kanan po, yung nakakap, yung magtataho.
Okay. Kung sino man po nakakakilala sa kanila, pakisabi, tuloy nila pagtitinda. Charing.
<laughs> Grabe siya, oh.
Pakisabi po, hinahanap namin sila. Pumunta sila sa Broadway Centrum dito sa Lunes.
May sorpresa po ako sa inyo. Ayan. Saludo po kami sa inyo. Sana po magsilbi silang paalala na dapat lagi po tayong handang tumulong sa lahat.
Ke taong grasa, ke totoong tao, basta tao.
Tama po.
Kahit ako, ha?
Ay, grabe.
Tao ako. <laughs> Susunod na, makikilala na natin ang winners sa araw na ito.
Ayan, malalaman na rin natin kung anong challenge ang hinihintay sa mga celebrities next week.
Lahat yan.
Sa pagbabalik ng Eat Bulaga!
Eat!
We can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world